Kaya magagamit mo to.
So, pogi na oh. So, magandang araw mga kabagyo. Ay, paggabi pala. Magandang gabi po pala mga kabagyo. So, ngayon, ah, anong araw ngayon? Miyerkules. Ayan.
Hmm?
So, for today's video, ay
O, tinan mo pa.
nakakuha po nga po pala ako ng ano,
Ano yan?
ng cellphone.
Dapat pizza dyan ah.
So, hinihintay ko pang tumawag. Hanggang ngayon di pa tumatawag.
Alam ko.
So, di ko alam kung kanino to. Napulot ko po ito sa kalsada habang nagmumotor ako. Nagta-tricycle pala. Nagta-tricycle.
Ito, oh, bigyan na lang natin ito kay Colleen na.
Ngayon, di ko rin alam kung kanino to.
Kay Colleen. Ano kay Colleen na?
Pang! Ay, so, anak, anak ko, pasensya na, anak ko magkulit eh. Ayan, anak ko.
Kasya pa dyan sa mga babae. May babae pa rin tayo.
Diba? Ayan. So ito, na napulot kong cellphone, di ko alam kung kanino to.
Hingin, hingin mo
So sana ah, tumawag siya.
kunyari,
Bakit hindi
So bago pa, kawawa naman yung may-ari.
yung may-ari makikita kung sino?
Eh di ko naman makita dito kung sino kasi naka ano yun, di ko pwedeng ipakita yung harap.
kunyari, pag tama yung password. Kung tama yung password, diba, pag tama yung password, pwede din.
Kasi wala siyang ah, picture dito sa pag pinindot mo siya yung ano. Ah, yung hinihingi ko lang yung kung di man tumawag, ipopost ko to.
Kay Colleen. Binigay ko kay Colleen.
At kailangan, yung kukuha nito, may mga picture siya dito.
Asan pa yung isang sapatos? Yung sapatos na
Para sigurado rin tayo.
hindi
Ah, para sigurado rin tayo kung talaga sa kanya to.
Dapat hingin mo yung password.
So hanggang ngayon, wala pang tawag. Hinihintay ko pa rin yung tawag. Yan o. iPhone, ano, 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 iPhone to?
ko alam. iPhone.
Basta iPhone siya. Ah, ang ganda pa oh. Bagong bago.
Kuya, si Kylie.
Mamaya, katulad din ng cellphone ko to. Home credit, patay tayo dyan. Nawala lang. So, kawawa naman may-ari. Ini, hinihintay natin na tumawag. Kanina pa to. Hinihintay ko tumawag, dito pa rin tumatawag. So, pag tumawag mamaya, i-video ko ulit.
Sira na yan mamaya. Sira pa, sira pa lalo.
Ah, kabagyo. Sana, yung may-ari dito, baka di pa napapansin. Sana taga rito lang din. Hindi niya napansin. Tata, pag tumawag mamaya, ipapakita ko sa inyo, ipapabidyo ko.
Wala na, namatay na. Lost phone. This iPhone has been lost. Please call me. Paano matatawagan yan? Hayaan mo siyang tumawag. Pinindot naman ito yung phone.
Yan.
Loudspeaker mo.
So wala. Tumatawag na siya, kabagyo, kaya lang, nung sinagot ko,
Mas
Slow.
walang nagsalita.
lakas ang...
Pero may nakalagay na lost phone, eh, lost and found, cellphone.
Ayun o.
So hintayin ulit natin na tumawag guys. Tumatawag ulit guys.
Hindi naman tumatawag. Kaya sagutin mo, slide mo.
Wala!
Hindi ko alam kasi.
Ano kasi, basahin mo kasi. Ayan o.
Loudspeaker mo.
Hello.
Wala pang load. Patay.
So ang nakalagay, nakita nyo guys, siya ata may-ari oh. Emmanuel Malililin. Malilin. Napakahirap basahin. Ayan oh, may nakalagay oh guys. So di niya alam. So tinatawagan natin. Ayan, tumatawag na.
Yan pa, sagutin mo.
Oo. Ay, ito,
Hello.
dapat loudspeaker mo.
Sin sino po to? Hello? O, ayan, tumatawag na guys.
Dapat loudspeaker mo.
Ayan, ila-loudspeaker natin.
Yan pa.
Po?
Ah. Hello po.
Hello po, saan po kayo?
Ako.
Nasa Beverly po. Ayan.
Hello?
Hello, ma'am. Kayo po ba yung may-ari ng cellphone?
Opo, nasaan po kayo?
Ah, ma'am. Taga-saan po ba kayo?
Hello po?
Hello po. Taga-saan po kayo?
Signal daddy. Hello?
Hello, ma'am. Taga saan po kayo may-ari ng cellphone?
Ah, ano po? Saan po?
Taga saan po kayo na may-ari ng cellphone?
Nandito po sa Residencia Regina po. Bumalik po kami, paupa, alis na po kami.
Ah, sige ma'am. Nandito po yung cellphone nyo sa may Beverly Homes, sa may Prensa, Prensa Dos.
Saan po?
Sa may Beverly Homes, ma'am, Prensa Dos.
Beverly Hills, saan po banda yun?
Sa may, sa may Prensa Dos po, sa may Alfamart po.
Saan saan po? Ah, saan pa? Sige po, salamat po. Thank you so much po. Titingnan yung daw sa Alfamart.
Block ano ma'am? Block thirty-nine, lot twenty-one.
Okay po, thank you po.
Block thirty-nine, lot twenty-one. Pakitanong nyo po yung bahay nila Buitre.
Okay po, okay po.
Okay, sige po.
Thank you po.
So, good, good evening guys. So, ngayon parang nandyan na yung may-ari. Titingnan natin kung sila ba na tatanungin natin kung sila talaga. Ayan, tara.
Ano, paano ko po malalaman kung sa'yo yung cellphone?
Tatanungin natin kung sila.
Ano? Sino po ang hinahanap nyo?
Yung may cellphone. Yung ano po, nakaano po ng cellphone ko.
Kayo po may-ari.
Opo.
Paano nyo po malalaman? Eh, binablog ko ka rin kasi.
Picture ko kuya.
Ah, ikaw po yun.
<laughs>
Pulot po namin sa may
Um,
Ah, hello po.
Buti nga po, hindi nasagasaan eh.
ma- bali po ang nakakuha, ang ako talagang unang nakakita.
Mm.
Tapos, may sumunod na motor, gustong kunin. Sabi ko, sir, akin yan.
Opo, opo.
Tumigil nga ako sa unahan.
Mm.
Binalikan ko. Kasi sabi ko, akala ko, durog na.
Hmm.
Kasi nakataob eh.
Oo.
Hmm.
Ba, para ka akong nasagasaan na.
Nahulog siguro niya. Kasi nasa jacket niya daw po eh.
Ngayon,
Mm.
ito mo, nakataob kasi ganyan. Akala ko durog.
<laughs> Buksan ko na lang po para po ano.
Naku, buti kayo po nakakuha.
Ah, sige po.
Check mo na lang po. Ayan. Ayan po si ma'am.
Inano po talaga namin kasi kawawa naman kayo.
Hmm.
Opo, nanginginig na nga eh.
Sigura, mahal talaga yan sigurado.
Oh.
Oo.
<laughs>
Hmm, okay na po.
Okay po.
Galing kaming residensya, ma'am.
Salamat po talaga.
Residensya din sa may Loma?
Oo, opo. Tapos pauwi kami to, papuntang Taguig pa.
May bahay po kami dyan. Pauwi na po kami ng Taguig.
Ayun nga, sabi ko baka ang hirap pa ako nito kung malayo yung may-ari, matagal to matawagan.
Ah, layo nyo.
Kanina pa namin.
Residensya saan? Residensya? Sa may Rihingan na sa may
Rihina po.
Opo.
Sa may,
Taog?
Sa loob,
Ah, dito sa may Loma de Gato?
hindi, dito sa may sementeryo.
Pure Gold po.
Ah, sa may
Opo.
Sa may
Loma de Gato.
Yan po, sa cemetery po.
sementeryo. Apo. Ay, ayan po yung si ma'am po, sir, may-ari.
Ah, Taguig pa kayo, ang layo nyo.
Opo.
Sige po, ingat po. Huwag nyo na lang mamanuhin.
So, nag-vlog din po kasi ako kaya,
Ay, ganun po. Oo.
Ah, salamat po.
Salamat po, kuya.
Ano pangalan mo, kuya?
ah,
CYCLONE T V, ma'am, yung ano niya,
Cyclone?
uh, oo.
yung channel niya, tapos pangalan niya, Joshua Buitre.
Thank you, kuya.
Oo.
<laughs>
Wala po yun.
Salamat po!
Opo, wala
Okay.
Salamat!
po yun.
Maraming
Salamat, ma'am.
Alam po namin ang kailangan nyo kasi ano talaga yan.
salamat po.
Opo. Huwag na po.
Kuya, oh.
Eh, wag na, wag na.
Huwag na, ma'am.
Di okay lang
Huwag na, ma'am.
Ay, ay.
po!
Okay lang. Hindi na po namin tatanggapin yan.
<laughs> Picture na lang.
Kasi ano yan. Talagang ano namin yan.
Ah, sige.
Wag na, wag na.
Sige, opo. Huwag na po.
Okay na, okay na.
Pa-picture na lang po.
Ah, sige po. Wala pong problema. Kunan ko po kayo. Sige po.
Ito na lang po, si ano na lang po.
Ah, ah.
Pa-picture na lang po.
Ayan po.
Akin na rin pa cellphone. Picture ko. Sige na, punta ka na.
Anak, kuya, salamat talaga.
Ayan po. Selfie na lang po kayo. <laughs> Opo.
Picture pa tuloy.
Sobrang
<laughs>
Malayo pa po pala kayo.
One, two, three. Okay.
Sige sir, sama ka na.
salamat po. Thank you so much po.
O, pa kayong tatlo.
Salamat po.
Sige ma'am, kayo pong tatlo. Kunan ko po.
Eh, galing kasi kami ng Quezon City rin.
Pa, isa pa.
Ah.
Kinuha namin to sa tiyahin namin.
Pa, isa pa.
Ah, ah. Sige po.
Ayan. Sila po.
Yan.
Ano ba pa? Sulat mo nga dyan.
Teka lang, ano, kasi nilagay niya sa jacket niya. Doon niya huling nakapa.
Alam ko po, nandito sa jacket ko lang. Tapos,
Ang iniisip ko nga po niyan, baka ka kung, kung malaki.
Tapos nagpagas po.
Kasi ang tagal tumawag, ang tagal nyo tumawag eh.
Mm-mm.
Nakababa na ako lahat ng mga to. Saka kayo tumawag.
Mm.
Sabi ko, ibablog ko nga to.
Buti nga ninyo kasi maraming huminto.
Kasi nga, kung wala ka akong tumawag nito, ipopost ko sa page ko nga rin.
Mm.
Para kahit pa paano, i-share na lang niya ka ako kung talang kanino to.
Saka marami pong
I see.
Eh,
huminto kanina na ano, talagang ina-insist namin na sa amin.
lima kami niyan.
Saan yung banda?
Sa may police station po.
Sa may police station, Grand Villas.
Sa may Grand Villas.
Kasi po nagpagas po kami dun eh.
Saan banda doon?
Dito lang po sa may lag...
Hindi, ang gasolina nandito na. Lagpas ng Grand Villas. Doon pa.
Doon pa po sa may ano, no?
Harap mismo ng, tapat mismo ng uh, police station.
Bago mag Pure Gold ata, no?
Opo, baka nga nilaglag ko na doon.
Tama ba? Bago mag Pure Gold?
Hindi, police station. Harap mismo ng police station.
Oo nga, bago mag Pure Gold.
Hindi, malayo pang Pure Gold eh. Nandun pa eh.
Oo, doon nga. Mauna yung police station sa Pure Gold.
Sige kuya, thank you so much.
Ah, sige, malayo pa pala kayo eh.
Salamat.
Opo. Ingat po kayo.
Buti kayo nakakuha. Baka kung yung iba yun. Ano na.
Malamang kung iba yun kasi yung isa talagang dadamputin na eh. Kasi naglalakad ako eh.
Opo.
Sabi ko, sir, sir, akin yan.
Mm-mm.
Ah, sa'yo lang, sorry, sorry. Tapos tiningnan niya, tiningnan niya pa yung tricycle ko kasi baka ako sinisiguro niya rin, baka inaangking ko rin.
Ah. Opo.
Hmm.
Hindi, talagang hihintayin ko kako. Akala ko durog kasi nakadapa, nailawan ng motor, paglagpas ko, ini iniwasan ko hindi masagasaan, sabay gilid ako.
Sige po. Thank you so much, kuya.
Sige po, ingat po kayo.
Eh, salamat at
Sa Facebook?
Opo, thank you po.
Sa ano?
Salamat po ah.
YouTube ba?
YouTube saka sa
Yung face, yung Facebook niya po, Joshua Buitre.
Joshua.
tapos yung channel ko naman, CYCLONE T V.
Opo, Buitre. J O
Sige.
Kung ano-ano lang naman kasi
S U E.
Sige po, oo.
yung
Pasulat na lang po, wala pong signal eh.
Sige po, ma'am.
ayan. So, thank you, ma'am.
Ay,
Thank you,
Sige po,
salamat po
sir.
salamat, sir.
talaga.
Uh, ingat na lang kayo sa biyaya.
Pagpalain po kayo.
So, sila po ang ang may-ari ng cellphone pala.
Alam po namin mahal to, kaya hindi po talaga namin nanano.
So, salamat na lang at napunta sa amin.
Saka mas okay na yun. Thank you, ma'am. Apo.
Night na
Ingat po
Oo nga
bale.
kayo.
po eh.
Ingat po.
Ingat po kayo.
Ingat.
Sige po, thank you po.
Bye! Ah, naisali na natin yung cellphone natin ng cellphone na nakuha.
Tandaan.
Ah, lagi nating tandaan na yung hindi pag-aari natin, huwag natin pag-interesan kasi maliit man yan o malaki, may nagmamayari iba niyan, ibigay natin sa may-ari. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Eh, pakishare na lang din po itong aking video para magkaroon magkaroon din naman ng uh,
Baba na.
uh, aral sa iba.
Anak, nasan yung...
Sa magkaroon ng inspirasyon din sa ibang mga katulad namin na maliliit na YouTuber.
Wala kang darang sauce?
So maraming salamat. Hanggang sa muli.
Bye-bye!
Bye!